Hello guys, good morning. Guys, um, nakita nyo, medyo pumayat ako. Yan. Kasi kung nung kailan mataba ako, medyo malaki yung dito ko. Alam nyo ba kung bakit guys? Na-poison ako. Na-poison ako sa noodles. Ngayon, ang um, pag napo-poison ng tao guys, ang first aid natin ay eh, ano, uh, itlog at sugar at saka mga oil. Yan, iinom lang kayo niyan guys para um, hindi matrigger ang lason sa ating katawan para mag-release agad. So, ngayon, ang remedy ko naman guys na gagawin, dahil ako nga ay na-poison, tingnan nyo naman, nang pumayat talaga yung mukha ko, ilang days lang ako nahiga. Ang na-poison kasi guys, ang pakiramdam ay nagpupupo ka ng sunod-sunod na sumasakit ang tiyan mo, yung stomach pain, tapos ngayon, medyo may hilo ka na, hilo, tapos pag nagpupo ka, tapos sabay dito sa bunganga, yun ang delikado guys, iingatan nyo yun. Kaya ang kailangan marunong kayong maging alerto sa mga ganyan dahil ito ay nakakamatay din. Nakakamatay pala, hindi din, nakakamatay. So yan. Um, dahil sa ang nangyari sa akin sa pagkain, na poison ako guys, ang ginawa ko, mabuti lang ang anak ko ay inutusan kong maglugaw at ito naman ang teknik ko lang kasi talagang makabayabas ako. Ang ginawa ko, nagpalaga ako ng dahon ng bayabas na seven piraso. seven piraso na dahon ng bayabas. Hugasan yung mabuti yon. Tapos ngayon, uh, ilaga nyo na maging matapang ang kanyang pakla. Kasi yun guys, ang gamot sa pagpupupo natin ng parang tubig na. Tubig na ang nilalabas. So, ginawa ko yun dahil apat na bisis lang akong nagpupo. Pasintabi po sa mga kumakain dyan, pero ito'y makakatulong sa inyo. Ang first remedy na ginawa ko. Nung naramdaman kong nangihina na ako, magpa, nagpalugaw ako. Naglugaw, tapos ngayon, uh, pagkakulon, pagka Pakulo na ng bayabas. Habang kumakain ako ng lugaw, umiinom, ginagawa kong tea ang bayabas na yon. So, nakatig-, nakatigil ng pagpupupo ko yun guys. Basta ang gawin ninyo pagka umpisa pa lang, gawan nyo na ng paraan. Huwag nyong hintayin na lumala. Ay yung iba, maraming namamatay dyan sa ganyang sitwasyon. At lalo pa kung walang kasama, kung maaari, mag, ano, tawag kayo ng kasambahay ninyo o anak, huwag nyong hahayaan na kayo lang. Kasi ako may ugaling ganun guys. So, nadala ako. At ang ginawa ko, tum-, nag-stop siya, pero doon pa rin yung parang magpu-, mag-ano ko, magsusuka ko dahil sumabay na eh. So, pagkainom ko ng ganun guys, medyo umuki ang pakiramdam ko. Tapos sinabayan ko ng kain ng lugaw. Ganun lang ang gawin ninyo para hindi kayo ma-dehydrate. At isa pa, pagka alam nyo napo-poison kayo, mag-inom kayo ng kalahating kutsarang honey. Honey guys, maganda ito. Pero hindi ko alam kung one hundred percent na honey ito, pero tingin ko may ano na siya, hindi na siya pure. Pero nakakatulong pa rin siya dahil ang tamis ng, basta ko anong, kahit na anong matamis, pag na-poison ka, gamot din yun. So, ito guys, ang gagawin ko ngayong umaga, parang magki-cleansing naman ako. Ah, dalawang, dalawang kalamansi, tsaka honey. Yan, maglalagay ako ngayon ng, ah, warm water sa isang basong, o kaya kahit na konti lang, pero mas maganda kasi warm para medyo na-absorb, na ano niya yung talagang timpla ng honey. Ah, natunaw, ibig ko sabihin. Kasi kung, ah, ito guys, natutunan ko ito sa, um, ano, sa ate ko, yung pinapasa niyang Napasa niyang link na siyempre dito rin sa ating uh, YouTube or sa Google na mga kaalaman dahil mahilig kami dyan sa mga herbal. So, dahil sa pamamaraan ng ganun guys, hindi ako na hospital. Kasi sinabi ko talaga sa kay Lord na Lord, wag mo kong ano, payagan na ma-hospital. Kailangan yung remedy na ginawa ko ay paki, ano, basbasan mo ito na para um, makatulong sa akin na mag-stop yung pagsusuka at pagpupo ko. Yun, awa naman ng Diyos. Um, ano na ngayon, uh, three days bago ako na poison. Yun na, nagre-recover na lang ako. Siyempre, pagka na ganun tayo, may panghihinain guys sa ating katawan. So, ayan. Kaya, kailangan ingat-ingat tayo palagi. Lalo pa nagkakaedad na tayo. <laughs> Diba? Kailangan nating mag-ingat-ingat. Ayan. And guys, sinlagyan ko siya ng isang kutsaritang honey. Hindi ko na pinaki... Ay, nakita nyo naman. Hindi ko lang nasabi. So, pwede natin dagdagan para medyo matamis. Konti. Ayan. Ayan guys, honey yan. At ang honey na ito ay nabili ng manugang ko sa mall. Yan. Mahilig siya sa honey dahil pagka nagluto siya ng mga chicken or ano, honey. Sandali lang guys. At siyempre, huwag nyo rin kalimutan na may konting asin haluan natin. Ang konting asin ang ating uh, <clears throat> lemon juice at saka honey. Yan. Patakan lang natin guys. Yan. Huwag susobrahan kasi nakakasama rin ng sodium sa ating katawan pag sobra na ito. And guys, uh, sana may matutunan kayo sa aking simpleng tips about tungkol sa poison. Yan. Okay guys, kung bago ka sa channel ko, please subscribe my YouTube channel Inday Ruth Vlog. Good morning, uh, good night, good evening, <laughs> good P M to everybody. Bye-bye guys.